So ayan po mga kaboyboy, welcome back to my YouTube channel. Isang mapagpalang hapon naman mga kaboyboy, ano. So hindi tayo nakapag-intro sa tabi pag alis natin. So dito na tayo mag-intro. Ayan, nandito na kami sa aming location dito sa 12 miles galing doon sa tabi. Ayun yung pulo. Yung isla namin doon, oh. Ayan. So yung iba nagpailaw na, agang-aga pa nagpailaw na sila. So ayan naman yung buya natin na nakaarya na kami ng aming pasalak o parakyut. Ayan o. So may ibon naglupad-lupad. Ayan ang ating parakyut. At lubog na rin yung araw. So maya-maya lang ay mag-asindi na rin kami ng aming ilaw. At naghangin na yung nagsimoy na yung hanging amihan. Ayan. And shout out nga po pala sa inyong lahat, Luzon, Visayas at sa Mindanao, sa mga punsulok ng mundo. Hanggang sa nakarating ang aking mga video, shout out, shout out po sa inyong lahat mga kaboyboy at sa iba't ibang bansa, ayan, sa mga OFW, sa iba't ibang wika, ayan, shout out po sa inyong lahat. Pasensya na kayo at Tagalog lang kaya kong sabihin, no? Ang kaya kong lingwahe, Tagalog, Bisaya. So sa English ay mahina tayo. So, yan lang. At yan tayo mahina. Sa Bisaya, sa Tagalog, yan. Kayang-kaya natin yan. So, ayan o. At tayo magtutuna adventure na naman. So, dikit-dikit lang yung bangka. Ayan o. Tingnan nyo yan. Malaki, malapit lang yan. Ayan. Malapit na yan mga kaboyboy, yung bangka na yan. Tapos yung isa din. Ayan, malapit lang din yan sila. Ayan o. Tapos yun o, nasa unahan, malapit din yan. Pero kapag kasi mga kaboyboy ang biyaya para sa'yo, ang tuna ay para sa'yo, para sa'yo yan. Pag sa amin, sa amin, sa kanila, sa kanila yon. So kahit magkadikit-dikit kami dito, kung sa amin kawil kakain, sa aming mga kawil kakain ng tuna, para sa amin yon. Pero kung sa kanila dumawi, para din sa kanila yon. So ganun lang talaga ang hanap buhay dito sa dagat. So tayo naman kasi dito ay walang tinatali ang isda. Kaya nakipagsapalaran lang tayo dito sa dagat mga kaboyboy, ano. Kapag may mahuli tayo, salamat po sa Diyos. Kapag walang mahuli, salamat pa rin. Kasi hindi lang naman tayo dahilan na makahuli tayo ng isda ay magpasalamat tayo sa Panginoon. So kahit wala tayong huli, pasalamat pa rin tayo. At least kahit wala tayong huli ay iniingatan niya naman tayo sa araw-araw. Sa araw-araw nating pamumuhay dito sa mundo, iniingatan niya din naman tayo. At saka may sabi nga nila, hindi nga pinapabayaan yung ibon sa parang, tayo pa kayang mahalaga pa kaysa sa ibon. Ayan o.
Mahalaga pa tayo sa Panginoon kaysa sa ibon. Kaso lang, tayo naman ay may mga katigasan din ng ulo. <laughs> Pero kahit gano'n naman ay manalangin din tayo sa Panginoon. Huwag natin siyang kalimutan. So, ayan. At sana ingatan din po kayo dyan sa mga kinaroroonan nyo at bigyan kayo ng biyaya sa araw-araw na inyong pagtrabaho at ingatan kayo at bigyan kayong kalakasan sa inyong mga pangatawan. At ayan o. Shout out, shout out na lang po pala para sa inyong lahat. At dun sa mga nagpa-shout out, hindi ko mababanggit personally yung mga pangalan nyo. Lalahatin ko na lang kayo ng mga viewers ko. Shout out po sa inyong lahat. At pasensya na po kayo sa mga pagkukulang ko sa aking mga nagpa-shout out sa akin. Pasensya na po kayo sa mga pagkukulang ko. At sana po ay huwag kayo manawa manonood ng aking mga video. Salamat sa mga suporta ninyo sa aking panonood nyo sa aking mga video. So ayan, update na lang namin kayo mamaya at kami magpapailaw at manghuli din kami ng aming pampain na pusit. Kasama kong gwapo sa unahan, Duluma.
Hi guys!
Duluma.
Welcome back sa ating YouTube channel.
Di man makita siya. Ayan, padilim na kasi. Si Kuya Julio yan, yung dating nagadala ng bangka ko na number 1, yung bininta ko na. So ayan. Dito naman kami, manghuli naman kami ng pisda.
Shout out po sa inyo lahat.
<laughs> Ayan, update na lang namin kayo. Thank you. Shout out nga po pala sa aking mga kamag-anak, no. Nakalimutan ko sa aking mga kamag-anak. Shout out, shout out po sa inyo. At sa kay Sir Alvin Navarro, shout out po. Ayan, shout out sa inyo. At shout out din po sa Browan Family, De Los Reyes Family, at Aguilar Family, at Brandis Family. <clears throat> Shout out, shout out po sa inyong lahat. At sa Alboro Family at sa Makabata Family, shout out, shout out po sa inyong tanan, Andrea. Kamusta naman tanan? Ayan, taghatagan mong mayong kalawasan, mayong kalusugan sa adlaw-adlaw ug sa oras-oras. Kana na gyud. Shout out sa inyong tanan. May napabakoy nalimtan na among mga kamag-anakan. Sa akong mga silingan, shout out sa inyong tanan. Ayan. Update lang namo mo sa among pang masolo niya. Alright.